Ang mundo ay nasa isang kakilakilabot na estado na may patuloy na sakuna ng mga kaganapan at ang mga tao ay nababawasan ng isang bilang. Ngunit ang Thailand lamang ang nananatiling malusog na may maraming mapagkukunan. Singh, nakaupo sa kanyang kotse, nakikinig dito sa radyo. Nakakakuha siya upang maghatid ng ilang mga isda sa kanyang partner. Aalis na siya sa trabaho at gustong lumipat sa ibang lugar kasama ang kanyang asawa. Ang sabi ng kaibigan niya kahit saan ay pareho lang. Narating nila ang lokasyon ng paghahatid at sa lalong madaling panahon na pagtanto na ito ay puno ng mga manloloob. Si Singh ay isang propesyonal na boksingero at lumabas siya upang pabagsakin sila. Isa-isa niyang tinutulak ang mga ito. Bumaba din ang kaibigan niya para tumulong at pareho silang naalis sa eksena. Gayunpaman, ang ilang mga crates ay nasira. Inihahatid nila ang produkto at hindi masyadong natutuwa ang manager tungkol sa mga sirang crates at binabawasan ang kanilang sweldo. Binigyan si Singh ng bisikleta bilang bayad niya at nakatanggap sila ng isang isda na wala sa kanila ang gusto. Samantala, isang business meeting ang naset up na pinag-uusapan ang mga isda na makakatulong sa pagpapakain sa buong populasyon ng bansa. Gayunpaman, ang imbakan ng mga isda ay hindi malapit sa malinis. Ang manager ng pulong ay nagsasalita tungkol sa kanilang pinuno, si G. Vaso, na nagmumungkahi na ang mga isda na ito ay makakatulong sa mga tao na manatiling malusog at balak niyang pakainin ang mga ito sa kanyang asawa, na nasa ospital na may sakit. Kinagat ng lalaki ang isda at sa lalong madaling panahon, nagsimula siyang dumudugo mula sa bibig. Nakarating si Singh sa kanyang bahay at nagalit si Rin nang makitang nasugatan muli ang kanyang asawa. Iminumungkahi niya na kailangan nilang kumilos ng mas maaga bago lumala ang mga bagay. Ngunit sinabi ni Singh na aalis sila sa lalong madaling panahon, tulad ng dati. Si Rin ay nagtatrabaho bilang isang nurse at papunta sa ospital. Ang anak ng kanyang kaibigan, si Buddy, ay sumama kay Rin habang naglalakad siya papunta sa kanyang tungkulin sa itaas na palapag. Siya ay may emergency na operasyon, ngunit ang doktor ng ulo ay pumasok at hiniling sa kanya na pumunta sa ikasampung palapag. Mula sa asawa ni G. Vaso, she helplessly pumayag at nakarating sila sa kwarto. Samantala, dinala sa ospital ang lalaki kanina habang nanginginig. Habang dinadala siya sa operating theater, nagsimula siyang magsuka ng dugo sa kanyang kondisyon na lumalala. Dinala ni G. Vaso ang atay ng isda at nagmumungkahi na tutulong sila sa pagliligtas sa sangkatauhan. Hindi sumasang-ayon si Rin dito, ngunit sinabi ni G. Vaso na susubukan niya pa rin ang kanyang asawa. Isinasaalang-alang na siya ay isang mayamang negosyante at nakapagbigay ng maraming supply para sa bansa sa ngayon. Iginagalang at sinusunod nila siya. Namatay ang lalaki sa silid ng ospital, ngunit napansin ng isang nurse ang paggalaw sa kanya.
Gayunpaman, bago siya makapag-react, siya ay inaatake. Habang naglalakad si Rin kasama ang isang doktor, nakakita sila ng mga nurse na tumatakbo sa bulwagan. Tumalon ang dagwang lalaki sa isang nurse at pinaluha sila. Si Rin ay nabigla sa bahay na nagsasabi na narito ang isang emergency na anunsyo. Humihiling sa mga tao na lumayo sa lugar ng ospital. Agad siyang nakarating doon, nakitang nagsisiksikan ang mga tao. Binabantayan ng mga sundalo ang lugar at hindi nagtagal ay may nahulog na katawan mula sa itaas na palapag. Isang sundalo ang pumunta upang tingnan siya habang itinataas niya ang kanyang ulo. Pinuntahan niya ito upang iligtas siya, ngunit agad siyang binugbog. Sumabog ang kaguluhan at kumakanta siya na nakarating sa ospital. Sinusubukan ng isang security guard na pakalmayin ang mga tao. Ngunit lahat sila ay tumatakbo mula sa isang bagay. Hindi nagtagal, pumasok ang isang infected na barge at pinipigilan niya ito kahit papaano. Si Rin ay nagtatago sa loob ng isang silid. Tulad ng sa labas, ito ay ganap na nagngangalit at ang doktor ay nasugatan din. Sumilip siya sa pinto at halos walang laman. Nakarinig siya ng ingay mula sa likuran at bumalik siya upang makitang wala ang doktor. Siya ay naging isang zombie at kumakain ng isang lalaki sa kabilang silid. Sa sandaling makita niya siya, siya ay tumalon sa kanya, na ginawa ang mga rake at nailigtas siya. Si Rin ay tumakbo palabas doon at nakarinig ng mga kumakanta na nagsasalita sa radyo na tumatawag sa kanya. Nagmamadali siyang tumugon, ngunit pagkatapos ay naputol ang kuryente. Samantala, sinasalungat ng pagkanta ang isang malaking zombie at kahit papaano ay ipinagtatanggol niya ang kanyang sarili. Siya ay tumatakbo palabas upang makita na kahit saan ito ay isang manipis na shambles. Nakarating siya sa hagdan habang ang kaibigan ay inaatake ng isang nahawaang pasyente. Nagtago siya sa isang sulok habang inabot doon ang kanta at inaaway sila. Maya-maya, may dumating na zombie mula sa likuran at kinagat ang kanyang binti. Ipinapalagay niya na tapos na ito para sa kanya, ngunit nakita niya na ito ay isang matandang lalaki lamang na may pekeng tsaa. Sumasabay siya sa pagkanta at napagtanto niya na kilala ni Buddy ang kanyang asawa at nasaan man ang kanyang ina. Dapat nandoon din siya. Hinihiling niya sa kanya na idirekta siya doon. Buhay pa ang security guard at may batang babae din. Habang hinihiling nilang iligtas ng mga sundalo, pareho silang binaril. Nag-set up ang militar ng isang pagpupulong at nagpasya na pasabugin ang buong ospital para hindi magkaroon ng virus. Makarating sa kabisera, pumasok ang mga sundalo at itinayo ang mga bomba na may tatlong oras na tiyempo. Naglalakad si Rin sa halos walang laman na koridor na nagtatago mula sa ilang mga zombie. Hinanap niya ang silid ng komunikasyon upang makapasok, ngunit nakalock ang pinto at malapit lang ang bantayan ng mga susi, ngunit malapit na siyang ganap na mahawahan. Tahimik niyang tinatangka itong tanggalin sa kanya, ngunit sa huling sandali, bumaling ito sa kanya. Nagawa niyang sipain siya at halos hindi niya binuksan ang pinto, nagkulong siya. Hinaranggan niya ang pinto at inabot ang mikropono para makipag-ugnayan sa asawa, ngunit hindi ito gumana.
Tinitingnan niya ang mga C C T V camera na kung saan-saan sa paligid ng ospital at ang mga zombie ay pumalit. Nalaman ni Singh na dapat nasa ikalimang palapag ang nanay ni Buddy at umakyat sa hagdan, kung saan may zombie sa isang wheelchair. Tumawa si Buddy, nakatingin sa pag-aalerto sa iba pang mga zombie. Sinaway sila ni Singh at tumakbo sila sa isang silid na nakaharang sa pinto. Sa loob, may isang matandang pasyente kasama ang kanyang anak. Pareho na silang magiging zombie. Samantalang ang iba ay binabasag din ng salamin sa pinto. Humanap ng paraan si Singh sa labas ng bintana at tinawag siya. Natigilan si Buddy nang makita ang tanawin nang pumasok ang mga zombie, ngunit inalis siya ni Singh. Umakyat sila sa mga haligi habang umaakyat sa itaas, ngunit si Buddy ay natigil at nakatagpo ng isa pang nahawahan. Sinagip muli siya ni Singh. Lumapit sila sa mama ni Buddy. Tumakbo siya para yakapin siya nang malaman ni Singh na nakagat siya. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang inhaler at sinabi kay Singh na nasa ikasampung palapag si Rin. Hiniling din niya ang kanyang anak na sumama kay Singh, kahit na tumakbo ito pabalik sa kanya. Ngunit inalis siya ni Singh at hindi nagtagal ay naging zombie siya. Nang marinig ang kanyang sigaw, mas maraming zombie ang lumabas habang binuhat siya ni Singh at nilalabanan sila. Pansamantala, nakarating na si Rin sa kwarto ni Mister Vasu, nakita siya sa C C T V. Kinalampag niya ang pinto at pinapasok siya nito. Hiniling ng pinuno ng militar sa kanila na ilabas ng ligtas si Mister Vasu at ang kanyang asawa. Nakita ni G. Vasu na ang kanyang asawa ay nasa kakilakilabot na kalagayan at ang dugo ay malapit ng matapos. Hinihiling niya kay Rin na makakuha ng mas maraming dugo para sa kanya. Si Singh at Buddy ay papunta sa ikasampung palapag habang ang helicopter ay puno ng mga sundalo. Dumapo sa bubong upang iligtas si G. Vasu. Lumabas si Rin upang kumuha ng dugo mula sa asawa ni Mister Vasu, ngunit ang labas ay puspos ng mga zombie. Pumunta siya sa kabilang side at tahimik na pumasok sa isang kwarto. Umabot si Singh sa ikasampung palapag at nakita ang mga zombie na yon. Sinubukan niyang lumipat ng tahimik at nakita niya ang singsing ni Rin sa kanyang kadena. Napagtantong nasa malapit siya, nakita niya siya sa harapan na tumatakbo palayo sa mga zombie. Siya ay sumisigaw sa mga ito na tumakbo sa halip. Tinutulak niya sila gamit ang kama sa ospital at nilalabanan sila habang patuloy silang umaatake. Habang nakuha na rin ito ng mga sundalo, nakarating sila kay Mister Vasu at inilabas siya at ang kanyang asawa. Natigil si Rin sa isang silid, sa wakas ay nakita niya si Singh sa labas ng bintana. Siya ay lumabas at habang hinahabol ng isang malaking zombie, nag-spray si Buddy ng fire extinguisher para tulungan siyang magtago.
Gayunpaman, nahanap siya ng zombie at siya ay na-corner. Ngunit sumakay si Singh at tinamaan ng zombie, na tinapos siya ng malupit. Hinihimok niya itong huminto. Samantala, ang mga sundalo ay nakaharap sa isang paghaharap sa mga nahawahan. Nagpasya silang umalis, ngunit sa sandaling gawin nila ito, si Singh ay binaril ng mga sundalo. Tumakbo si Rin sa kanya, ngunit pinilit siya ng mga sundalo na ilayo siya. Mabuti na lang at natamaan siya nito sa balikat at buhay pa siya. Ang mga sundalo ay muling inatake ng mga zombie. Dahan-daang bumangon si Singh, sinalakay niya ang mga sundalo at kasama nila, nakikipaglaban din sa mga zombie. Tinalo niya silang lahat, ngunit lumalala ang labanan sa isang sundalo. Namuntik na siyang masakal hanggang mamatay. Ngunit sa sandaling iyon ay isang zombie ang umatake sa sundalo at siya ay naligtas. Nagawa niyang wakasan ang sundalo kahit papaano habang kinakain siya ng isang zombie. Si Rin ay humila at kumanta, dinala siya sa kama at inaalagaan ang kanyang isa. Unti-unti siyang gumagaling at humingi ng tawad kay Rin dahil sa palagi niyang pag-aalala. Kinuha niya ang singsing niya at isinuot sa daliri niya. Niyakap nila ang isa't isa nang may marinig ang kaibigan sa labas at pumunta ito upang tingnan ito. Natagpuan niya ang sundalo na nagiging zombie at binabalaan sila. Hinayaan nila ang zombie na pumasok sa silid at patuloy na binabato ni Singh ang mga bote ng alak sa kanya mula sa likuran. Sinunog pa niya ito at nakatakas sila. Ang automatikong sistema ng tubig ay babukas at ang mga patay na sundalo ay nagiging mga zombie. Mukhang mas mabangis pa. Habang naglalakad sila, natitisod sila kay Mister Vaso at sa kanyang asawa, na nakagat at malapit ng mahawa. Hiniling ni Rin sa kanya na umalis. Ngunit hindi niya ginawa at kinain siya nito. Nakarating na silang tatlo sa parking lot. Habang sinusubukang pigilan sila ni Singh, na humihiling sa iba na umalis. Bagamat nag-aalangan sa una, tumakbo si Rin palayo kasama ang kaibigan. Masyadong marami ang mga zombie at kahit papaano ay ipinagtatanggol sila ni Singh, pinapasok ang sarili sa loob ng kotse. Narating ni Rin at Buddy ang terrace at natitisod sa isang sundalo. Sino ang tumitingin sa kanila upang makita kung sila ay nahawaan o hindi? At pagkatapos ng maraming kahilingan ni Rin, nagpasya siyang maghintay ng limang minuto para makapasok si Singh. Kumanta ng mga pakikipaglaban sa mga zombie mula sa loob ng kotse, pero lalong tumitigas. Nagsisimula silang dumating mula sa bawat panig at sumisira sa mga bintana. Pag-corner sa kanya, nakahanap siya ng wrench at lumaban hanggang sa kanyang huling hininga. Halos makapasok na ang mga zombie sa loob ng sasakyan at biglang sumabog ang sasakyan. Nagpasya ang mga sundalo na umalis. Nagulat si Rin at hiniling na tumigil sila. Ngunit hindi sila nakinig at isinara ang pinto. Habang nagkalat ang mga zombie, buhay pa rin si Singh. Marami pa siyang nakikitang zombie na pumapasok. Ang timer ay bumaba sa tatlong minuto. Sa wakas ay dumating siya sa bubong nang makita siya ni Rin at tinawag siya, pero nakalock na ang pinto at nagsimula na ang helicopter.
Nakita siya ni Singh na desperadong umiiyak habang naglalakad papunta sa kanya. Ngunit wala siyang magagawa sa puntong ito. Umalis na ang helicopter at nakipaglaban si Singh sa mga zombie. Ang gusali ay biglang sumabog nang umiyak si Rin, nanunood habang niyayakap niya ang kaibigan. Gayunpaman, si Singh ay hindi pa rin patay habang siya ay lumabas sa isang pipeline at natalo ang isang zombie. Kaya yon ang recap ng dalawang libo't dalawampu't limang Thai film, Ziem. Para sa higit pang recaps tulad nito, manatiling nakasubscribe sa channel. At kung nagustuhan mo ang video na ito, maaari mo ring magustuhan ito.